Ito guys, meron na naman po tayong binigyan ng grocery. Uh, sa tulong po ni Ako si Dons natin, si Kuya po, kahit tanghaling tapat na po, ang init ng uh, araw, hindi niya po iniinda para makakumita lang po at may uh, pantustos ng pagkain araw-araw sa kanyang pamilya. Ayan po yung kariton niya. Ayan o guys, so napangiti uh, tuloy si Kuya sa atin dahil kasi nabigyan natin ng tulong.
Zombie Apocalypse.
Ayan, uh, magandang umaga po sa lahat guys. <laughs> Ayan, uh, lalabas sana ako pupuntang uh, palengke. Kaso nga lang, uh, nakita natin to si Kuya. Uh, nangangalakal rito. Uh, dito po sa harap po ng apartment. Ayan, uh, sa drum po. Ayun po yung kanyang uh, kariton guys. O, ayan po. At uh, ano na, uh, alas onse mahigit na guys. Uh, siyempre mainit na ngayon. Ayan, uh, istorbohin muna natin guys si Kuya. Kuya, magandang umaga. Pwede ba kita muna maistorbo? Ayun, oh. Ito guys si Kuya nangangalakal. Taga saan kayo Kuya?
Ah, bantay. Bago bantay.
Ah, Bago Bantay po. Uh, eh ano po yan, uh, tanghali na ata kayo Kuya na <laughs> pagka ano, uh, nangalakal.
Hanggang ganitong oras, boss.
Ah, ganitong oras po talaga yung ikot nyo. Saan po kayo papupunta pagkatapos po nito Kuya?
Mindanao Avenue, magbebenta na.
Ah, magbinta na po kayo doon. Ayos. Mga magkano kaya yan Kuya abutin yung uh, uh, kinu kinuha mo?
Swerte ng, swerte ng nakatatlong daan dyan.
Diyan. Ah, ilang taon na kayo Kuya?
forty-nine.
Ah, forty-nine na po kayo. Ilang taon na po kayo namamasura Kuya?
Wala ng pandemic.
Ah, di, medyo matagal-tagal na Kuya, no?
Hindi na nagtrabaho.
Hindi na kayo nakahanap ng trabaho.
Meron, ayoko na. Ayoko na magtrabaho.
Ayaw mo na rin. <laughs> Ano ba dati trabaho mo Kuya?
Motor.
Ah, pintor. Ah, pero sa ngayon, kaya mo pa magpintor kung halimbawa mabigyan ka ng pagkakataong mag... Uh, kaya pa naman.
Kaya, kaya pa.
Ah, pero mas pinili mo itong mag, uh, ano, alin po ba ang medyo nakakaluwag, yung magpintor o ganito pong trabaho?
Halos parehas lang din po.
Halos parehas. Ah, sa bagay,
Pero kasi pang araw-araw ko eh.
okay lang, no?
Kasi yung araw ano eh, Sabado ano eh, hindi ko kayang suportahan yung mga bata.
Ah, ilan na po ba anak niyo Kuya?
Hello?
Tatlo na po. Ay, si misis niyo po, ano po trabaho?
Bahay na
Sa bahay. Ah, kaya naman pala. Ay, doon lang, nag-alaga ng anak. Malalaki na po Kuya, mga anak niyo?
Medyo.
Medyo malalaki na po. Ah, sige po. Ah, meron po akong uh, konting may bibigay na grocery Kuya. Ah, sandali lang. Ayan, ito Kuya, tanggapin niyo po itong grocery.
Thank you.
Ayan. Ah, ako si Dons. Ayan, maraming salamat dahil kasi meron na naman tayong taong natutulungan. Maraming salamat dyan sa tulong mo at uh, uh, sa pag-sponsor mo dito. Salamat ka na lang Kuya kay uh,
Maraming salamat ako sa kung sino man po kayo.
ayan.
Napakalaking bagay po ninyo.
Ah, pwede nyo Kuya
Buksan, pwede nyo rin tingnan. Dahil kasi para makita mo yung loob. Oh, yan o. Yan na po. Sari-sari na po yan, kuya. May mga sabon, shampoo. Ayan. At uh, sige kuya, paano? Ingat na lang kayo ha.
Yan guys, pasalamat po muna tayo unang-una sa mahal na Diyos natin dahil kasi binibigyan po tayo ng malakas na kalusugan at saka uh, maraming salamat sa mga blessings na dumadating sa atin, lalo-lalo na po sa ating sponsor na si uh, Ako si Dons. Maraming salamat po dahil sa tulong nyo, ito po, may natulungan na naman tayo at nabigyan po ng uh, uh, grocery at napapasaya pong tao. Sa mga members, super chatter, at saka sa mga ibang sponsor ko po, lalo na sa G six, maraming salamat po sa inyong suporta at uh, sana patuloy pa rin po kayo magsusuporta at huwag magsasawa po. Yan, uh, dyan naman po sa mga mga viewers natin, kung nagustuhan nyo po itong uh, mga ina-upload po nating video na tumutulong po sa kapwa, sana po i-like, share at subscribe nyo po at uh, i- uh, uh, pindutin nyo na po yung uh, bell button para naka-notify po kayo lagi sa aking mga ina-upload. Maraming salamat po at God bless po sa atin lahat.